Masikip pa yung lilikuan dyan. Paano tayo magkasya dito?
Diyan, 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 diyan. Diyan. Ako na nga, ako na titingin. Delikado yung gulong natin dito ba? Diyan, ito, tingnan mo to dyan ha. Tingnan mo to ha. Anong malapad? Kunti na yung diferensya oh. Aakay tayo ngayon dito para madala natin yung trailer doon. Yung
Sir, wala yung yanan ani sir?
Ha?
Wala yung yanan?
Wala dito itong entrance sa dako dako diri.
Yate ay yung marog action mo ta kabalakan eh.
Katong miagi lagi katong dako sa mabakal. Aksyon ko kabalaka lagi.
<laughs> Sir, pwede na ma sibo gamay. So, ayan mga bay. Dito na tayo sa Tagum. Tawagan lang natin yung contact kung saan ba, saan ba natin to i baba dito sa Tagum. Yun nga lang. Hello sir, good morning. Sir, di namin diri sa Tagum. Ah, uh, di ami sa bungad sa Tagum sir. Adi sir mag tuan bitaw mag taas na tulay. Oh, kining diri pa bungad sa bungad pa kanang pagdayon lugsong ba, wa namin nilapos diha sa taas na tulay kay basin nag awa mi mapardahan. Kanang may island bitaw, di ami diri sa pinakabungad. Karon ah uh, magilawom tulay mi sir, di ba? Kasi Tagum mga babaaning among karga. Asa man mi muli ko sir? Asa may asa may landmark na pwede mong likuan? Ah, so paingon ka diri ah karon. Mga unsay oras ka maabot diri sir?
Ah, okay, sige, sige, sige. Dire na lang yung paabot. Ah, sige sir, sige sir, sige. Ah, sunduin tayo. So yun mga bay. Ang alam ko na, itong ano, itong kausap ko, ito yung katiwala siguro sa nakabili ng crane. So sabi niya, alas otso pa raw yung in nila. So, papunta daw siya dito sa Tagum. Dito na lang daw ako maghintay sa piniswan ko ngayon dahil pupuntahan niya ako dito para ay convoy niya ako papunta doon sa site kung saan to ibaba. So magandang ano yun. So yun, may pagkakataon pa tayo makapag-edit ng video. Alam niyo mga bay, ang hirap mag-vlogger. Alam mo ba yung ipahinga mo na, kailangan mo pang i-edit. Alam mo ba yung ah, tawag nito, yung puyat na puyat ka na, na dapat ay matutulog ka na, pero may mga tawag nito, mayroon kang iisipin, no, na sana bago ka matulog, mayroon ka sanang magawa, no, sa pag-edit mo ng video para paggising mo, ipapublish mo na lang sana, i-upload mo na lang sana sa YouTube. Pero ang masaklap nito, pag hinalaan pa tayo sa asawa natin, Diyos mio, hindi lang natin masugot yung mga tawag, wala na, ang gagalaitin na. So yun lang, abangan-abangan na lang ito mamaya mga bay, no? Oo, kita-kita na lang tayo mamaya. Hello sir. Sir, di kami diri sa concert, basin pwede sir na concert, nadakpan namin L T O sir. Dakpan mi diri illegal parking sir, L T O. Diri sa diri sa along sa bungad may bungad bago mag Inter Island bitaw, ang island diri sa kalsada. <clears throat> Na bungad lagi mi pero wa. Dili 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 diri ana, diri ana mi. Diri na mi sa do, doon na mi, doon na mi. Paingon na. Ah, dili sir, mudlarga na lang mi sir. Diretso na lang mi. L T O nang dakop diri sir, L T O. Diri sa diri lagi sa, di ba? Kuan kaning kaning kabaan sa Tagum, di ba? Na ay island sa kuan ay mga suga sa tuwa sa kalsada. Oh, di ami diri sa pinakatumoy. Adi sir aning mga <clears throat> di, bawal sir, illegal parking. Ang daghan daghan mi kay gipang dakop. Dili ko ako ra, damay-damay tanan. Ah, mga bay oh. Tuwa na po sila dito anong dakop mga bay. Ha?
Oh, basin sir pwede pa. Basin pwede sir palukit na lang kung asa dapit eh. Ako na lang ni travel paingon diha ah. Para kay ah <clears throat> so ila il, ilawom tulay mi sir, ilawom tulay mi. Oh, oh, dia dia mi diri sa kuan bungad. Sige sir, sige sir, sige sir kay wala na dakpan kita na. Kitan ko. Sige sir, sige sir, sige sir. Kay mahimo dere. Dikit gini ron. Dak gidakop ta mga bay. Wa tay mahimo. Abot-abot ko sa go signal sa kontak na ko diri ah. Hangtod na hinuon nakihanta sa mga L T O. Di na to mga kuan ning kuan mga bay. Tanto na tong kala ko safety na ta dito ah mga bay. Di man ta safety dito di ay. Karon mapilitan kita kusad ani. Ah, di ana convoy mo siguro ni convoy nako. Ah, mao ni convoy, mao ni convoy, mao ni. Ato sa ning istoryahon. Naugon sana ako ni mga bay kadali ra. Naog sa kadali. Ang iyo din niya L T O pero wala, it's too late na. Tingin na na anong gitigi, ngano ko nung gikitan ta na sa regional ano ko ni sa Tagum atong dala. So siya na ang convoy na to mga bay. Punta na nato ni siya.
Wala lang kaya na nakausap niya.
Yan ang hindi ko alam.
Baka signal lang, baka salubong na, kayo doon agad.
Yan ang hindi natin alam.
Storya, boss.
So mo ni sentro diri sa Tagum mga bay. Dili na kamo sa kanang tulay, kanang gas tulay. Pasaka sa tulay. Ah, uh, murag bawal di ang loaded siguro. Ambot lang ka ha. Pero katong nagbiyahe kog Davao, akong karga bulldozer, ako ni sa akong tulay na loaded, diri ko sila mag-agi. Manig, mas may nang maniguro na tadaan ba kay nag bawal di ay. Kini diri magikawatag kuan.
Diesel.
Battery, diesel.
Ah, dito na natulog.
Oh, diha mi ni paradas gilid. Diha mi na muntikan matangay ang among battery mga bay. Pati diesel amo muntik man na makat na mga bata lang. Mabuti na lang talaga na ano ko pa. Kasi yung helper ko, tulog din yung helper ko eh. Dapat talaga sa mga critical na mga lugar, mga delikado na mga lugar, kalaban sa kabalutang kay kawatan, alerto jud. Ako di ko mapakali. Pwede siguro dire kuan, loaded ka equipment, pwede siguro ka di musaka.
Nangabang pala ng tuloy na to.
No right turn, so dire siguro ta mag left turn siguro ta dire ah, o sa unahan pa. Ah, unahan pa.
Ah, si ano, Randy Santiago.
Ah. Ah.
Si Randy Santiago.
<laughs> Pastilan. Ay. Ay mahimo mga bay, kaon man eh.
Makita ang bayad tayo ng drafting ah. Ah, nakausap man.
Kausap
Oo. Sa'yo yan.
Akin pa, sa'yo. Buhay pa yung sa'yo.
Sa akin, ay, sinapak ko na yung sa akin.
Nasaan na yung sa akin?
Ito sa'yo.
Five, four.
Ah.
Kaliwa siguro tayo dito.
Traffic na.
Ay, kawal, kaliwa nga.
Traffic, Bart. Traffic.
Balik tag fuse rin dyan. Kay bisig nga, tambahan tag L T O sa pating na ay dyan. Pagbalik na to.
So, ah, ano bang fuse nito? twenty-four twenty-four volts?
twenty-four yung fuse na kuhan na dala ng sample.
Yung matataba.
Oo.
Eh, sample, isa. Tulog man ito mga bantay.
Ha?
Tulog. Kailan nakapasok na tayo, kailan nagturutot.
Ay, nakapasok rin ako dito.
Dito pala to.
Di pa lang ako nakapasok dito. Dadaanan ko lang itong lugar na to dito eh. Ngayon lang ako nakapasok dito.
Nag-deliver kayo? Wala kayong deliver dito?
Wala kami delivery dito. Pero matagal lang panahon na yun mga bay. Jesus. Kumuha ka pa ng chat ha.
Nakita ko lang sa text na
Ay ay. Sino si Annalyn? <laughs> Jesus. Six Annalyn mo. Ako dyan, pag naminyo ka to dyan. Ah, teacher with pupil. Imposible dyan, di ba?
Ayaw ko nang matanda na yan.
Malawak na talaga itong Davao mga bay. Oh, Davao, <laughs> Davao, Tagum. Kanan tayo dito. Diyan, wire bantayan dyan, ah, wire. Pakanan tayo dito, alanganin itong kanan dyan. Patay tayo dito. Wire dyan na, wire ha. Dito ang kanananan natin.
Aabutin tong pick up.
Ha?
Aabutin tong pick up.
Abutin kaya yan?
Yan. May tao.
Wala tao dyan?
Wala.
Ay, hindi. Kita yan. Sakto lang. Sakto lang ah. Kita mo likuan.
Ingat pala ko dito. Baka dyan tayo, hindi.
Siguro. Kakaliwa na naman tayo dito. Nako, nailuko na. Dito masikip to. May nakaparada.
Dapat kagabi tayo dito pinapunta.
Ah.
Dapat norte.
Ano, hindi yata tayo magkasya dyan eh.
Kasya.
Dyan, dyan, dyan. Yung kotse dyan, yung kotse. Masikip yung lilikuan dyan. Paano tayo magkasya dito? Sir! Wala yung yanan ani sir?
Ha?
Wala yung yanan?
Wala dito itong entrance na dako-dako din.
Yate ay yung marag action mo ta kabalakan eh.
Katong miyagi lagi katong dako sa mabata. Aksyon ko kabalaka lagi.
<laughs> Sir, pwede na ma sibo gamay kana.
Kani oh.
Oo.
Asa ra man akong helper oy?
Diyan, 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 diyan. Diyan. Ako na nga, ako na titingin. Delikado yung gulong natin dito ba?